Hello guys! Sa muli, ito na naman at parang medyo natagalan ako gumawa ulit ng panibagong video na nanggaling sa salita ng Diyos. So, unang-una sa lahat ay magpapasalamat muna tayo sa araw-araw na pinagkaloob niya sa atin, sa araw-araw na lakas ng pangangatawan na binigay niya sa atin, sa mga biyaya, pagpapala, at sa buhay na binigay niya sa atin sa araw-araw. So, ikalawa, binabati ko kayo ng magandang gabi sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga O F W na kagaya ko na naghihirap sa ibang bansa para sa kanilang pamilya sa Pilipinas. So, gayon man din yung mga taga-Pilipinas at kung saan sulok ka man ng mundo ay binabati kita ng magandang gabi sa iyo, kapatid. So, yung ating pag-uusapan ngayon ay napakagandang mensahe na naman po galing kay Lord. So, ang ating aalamin ay ano ba ang tungkulin ng Ama, Anak, at ng Espiritu Santo? Ano ba yung kanilang katangian bawat isa? Ano yung kanilang dapat responsibilidad para sa atin? So, bakit nandyan sila? Para saan? Bakit nandyan sila? Para kanino? So, una nating alamin kung ano yung katangian ng Ama, syempre. Kasi siya naman ang pinakadakila sa lahat at siya yung gumawa ng sanlibutan. So, basahin natin sa Gawa labing siyete, twenty-four hanggang twenty-five. Alamin natin kung ano yung katangian ng Ama. Ang Diyos na gumawa ng sanlibutan at ng lahat ng mga bagay, na narito siya, palibhasa'y Panginoon ng langit at ng lupa, ay hindi tumatahan sa mga tem- templong ginawa ng mga kamay. So, yung Ama, kapatid, ay siya yung Panginoon ng langit at ng lupa at siya yung gumawa ng sanlibutan. So, ituloy natin sa twenty-five. Ni hindi rin naman pinaglilingkuran siya ng mga kamay ng mga tao, na para bagang siya ay nangangailangan ng anumang bagay. Yamang siya rin ang nagbibigay ng lahat ng buhay at ng hininga at ng lahat ng mga bagay. So malinaw, kapatid, na yung Ama, siya yung pinakadakila sa lahat na nagbibigay ng lahat ng buhay at lahat ng mga bagay. So kung anong meron ka ngayon, kapatid, dapat, dapat mong pasalamatan yan sa Amang nasa langit. Dahil sa Kanya nanggaling yan. So, ano pa? Ano pa yung katangian ng Ama? Ang Ama ay dakila sa lahat. So, basahin natin sa one Jes twenty-nine. Ang aking Ama na sa kanila ay nagbigay sa akin. So kapatid, yung nagsasalita dito yung Panginoong Hesukristo. Ang aking Ama na sa kanila ay nagbigay sa akin ay lalong dakila kaysa lahat, at hindi sila'y maagaw ninuman sa kamay ng mga ng Ama. So, ang Ama, kapatid, ay siyang dakila kaysa lahat. So, yun ang katangian ng Ama. So, yung anak naman, ano naman yung katangian ng anak? Siya ang sinugo ng Ama para maligtas ang sanlibutan. So, basahin natin sa one, three, sixteen hanggang labing-siyam. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan, na binigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinuman na sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So yun yung bugtong na anak ng Ama ay binigay niya sa atin para maligtas ang sanlibutan, at kung sino man yung nanampalataya sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. So ituloy natin sa labing-siyam. Sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang anak sa sanlibutan upang hatulan ang sanlibutan, kundi upang ang sanlibutan ay maligtas sa pamamagitan niya. So isinugo nga siya, ibinigay nga siya dito, kaya siya ipina-, ipinako sa cross para maligtas ang sanlibutan sa pamamagitan ng anak. So, ano pa yung katangian ng anak? Siya ang iisang guro natin, mga kapatid. Siya yung ating teacher. So, basahin natin sa Judas one four. Sapagkat may ilang taong nagsipasok sa ng lihim yaon, mga itinal- itinalaga ng una pa sa kahatulang ito. Mga di banal na pinalitan ng kalibugan ng biyaya. Ang ating Diyos na tinatawag ang ating iisang guro at Panginoong si Hesukristo. So, siya yung ating teacher. So, yung, siya yung ating guro, iisang guro. So, siya ang ating dapat pakinggan. So, yan, yun ang recommendation ng Amang nasa langit sa kanya. Nirecommend siya sa atin na siya ang ating pakinggan. So, basahin natin sa Mateo labing-siyam singko. Samantalang nagsasalita pa siya, narito ang isang maningning na alapaap. So, habang nagsasalita ang anak na si Hesukristo, nagkaroon ng maningning na alapaap.
ay lumilim sa kanila at narito ang isang tinig na mula sa alapaap na nagsasabi, ito ang sinisinta kong anak na siya kong kinalulugdan. Siya ang inyong pakinggan. So, nirecommend nga siya sa atin, Lord, ng Amang nasa langit, na siya ang ating pakinggan. So, yun ang katangian ng anak na yun ang kanyang responsibilidad sa atin. So, ang Espiritu Santo naman, ano naman siya? Ang Espiritu Santo ay siya yung ating comforter, mga kapatid. Basahin natin sa one fourteen twenty-six. Datapwat ang mang-aaliw sa makatuwid bagay ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa aking pangalan. So, ang Espiritu Santo ay mang-aaliw. Sinugo ng Ama sa pangalan ni Hesukristo. So, ulitin natin kapatid para malinaw sa inyo. Sa one fourteen twenty-six, datapwat ang mang-aaliw sa makatuwid bagay ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa aking pangalan. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala sa lahat sa inyo'y aking sinabi. So yun yung reminders natin, tagapagpaalala, at siya yung mga aliw, baga, comforter nga natin yung Espiritu Santo. So yung Espiritu Santo na to kapatid ay ibinibigay ito ng mahal na Panginoon sa atin na may takot sa Kanya. Ibinibigay ito ng Diyos sa isang tao na may takot sa Kanya. So basahin natin sa Kawikaan one twenty-three. Magsibalik kayo sa aking saway, narito aking ibubuhos ang aking Espiritu sa inyo. So kapag ikaw nga ay may takot sa Diyos, ay bubuhusan kanya ng Espiritu Santo na galing sa Kanya. So, ika nga, magsibalik kayo sa aking saway, narito ako, ibubuhos ko ang aking Espiritu Santo sa inyo. So, ang Espiritu Santo kapatid ay napakahirap po yan ipaliwanag kasi yan, yan ay nararamdaman mo yan sa araw-araw, oras-oras kapag ikaw ay may takot sa Diyos. So, ano pa ang isang trabaho ng Espiritu Santo? Basahin natin sa Roma eight twenty-six. At gayon din naman, ang Espiritu ay tumutulong sa ating kahinaan. So, ang Espiritu na ibinigay sa atin ng Diyos ay tumutulong sa ating kahinaan, sapagkat hindi tayo marunong manalangin ng nararapat. Ngunit ang Espiritu rin ang namamagitan dahil sa atin ng mga hibik ng mga hibik. Ano ba yung hibik? Na hindi maisasaysay sa pananalita. So yung hibik, hindi ko maano kasi. So, yung kapatid, tumutulong siya sa ating kahinaan, yung Espiritu Santo. Yan ay galing sa mahal na Panginoon. Kaya kapag may takot ka sa Kanya, bibigyan ka niya ng napakagandang taga-comforter mo, mga aliw mo at taga-remind sa'yo ng ito yung dapat mong gawin, yan yung huwag mong gawin. So, yun kapatid. So, sana may natutunan ka sa napaka-iksing mensahe ni Lord sa iyo kapatid, at yan po ay hindi galing sa akin. Yan ay kinuha ko yan sa, sa Bible kapatid. At sabi nga sa Bible ay ibahagi mo ang salita ng Diyos. So, God bless sa inyong lahat. Sana kapatid ay huwag ka makalimot na buhay ang Diyos. God bless everyone.